So good day mga boss, uh, usapang ano tayo, torque drive bearing o needle bearing mga boss ng torque drive. So ito ay uh, torque drive bearing ng Honda Beat Street at uh, isa to sa mga pinalitan natin mga boss. Uh, paano ba nasisira o uh, umiingay itong needle bearing natin mga boss? Kapag kulang mga boss o less maintenance tayo pagdating sa lubricate ng ano na to mga boss, ng bearing na to, doon siya uh, nasisira o nawawala yung pagka-smooth ng uh, bearing na to mga boss. So ano ba yung tinatamaan nito ng bearing na to? So dito mga boss, ang dapat kasi mga boss, etong mga bearing na to na pahaba ay nakaumbok talaga yan mga boss. Tapos yung pinaka-guide niya, so yan, guide ng ating bearing, yung mga nakikita nyo sa mga pagitan na yan, ay dapat nakalubog yan mga boss. Dito, uh, nakalubog pa naman siya, pero halos kakaunti na yung pagitan nila mga boss. Tapos pag dito sa actual mga boss, pag nakita nyo sa actual, halos pantay na talaga sila. So yan, halos pantay na yung pinaka ano, lalo na sa gitna mga boss, bandang gitna. So yan, makikita nyo dyan sa actual na talagang halos magdikit na sila. Yan yung nagkukos ng ingay mga boss, yung pagkiskis ng uh, ng ating ano dyan, uh, pinaka uh, aparatos na papasok dito. So yung ating bearing ay uh, gaganit o iingay dahil Uh, hindi na sa bearing kumakaskas yung ating uh, ipapasok dyan, at less din ng lubricate. Pag once nga na napabayaan natin yan, ay nakikiskis mga boss o naitutulak niya na sobra ito kasi nagkakaroon na ng friction. Tapos sa tagal na rin, sa tagal ng pagkakaserbisyo niya at hindi na nalulubricate ng maayos, Uh, hindi maganda yung pagtakbo uh, ng mga bearing na yan, at nailulubog niya mga boss o napapalubog yung bearing na yan sa katagalan hanggang sa papantay na siya at kikiskis na itong ating pinaka-guide. So yan, kaya siya umiingay. Kaya uh, talagang dapat mga boss na may maintenance natin to ng maayos. Pag once na nagpalinis tayo ng ating C V T, kailangan talaga na nalulubricate ito mga boss kasi napakaliit na pyesa pero uh, mahal o malaki yung magagastos nyo sa pyesa man o sa labor mga boss pagpapagawa nito. Tapos yun nga, Uh, may isa rin tong bearing mga boss dyan sa torque drive bearing, yung maliit. At uh, doon sa video natin na ginawa natin nung pinalitan natin ito, hindi na natin i-upload kasi maingay mga boss, tsaka may mga tugtugan. So yan dito kasi nakababa siya eh. Kaya yung bearing makikita nyo na naka ano siya, medyo nakaumbok. Pero pag once na nakaganan yan mga boss, yan, makikita nyo na kakaunti na lang yung pagitan nila nung guide tsaka nung bearing. Yan yung nagkukos mga boss ng ingay. Kaya ugaliin natin mga boss na i-maintenance to, linisan natin ng uh, maayos at i-maintenance natin ang grasa. At kung maaari, high temp na grasa yung gamitin natin mga boss sa pag-maintenance nito para sure tayo natatagal ang serbisyo ng bearing na to sa ating mga motor mga boss. Okay?